Wow, grabe. Ang galing talaga to ni Mayor, oh.
Oh, Golden Tribale.
Sus, nakakaibang species ng isda talaga mga hinuhuli niyan.
Oh, sa Abu Garcia.
Wow.
Katawan niya eh, kayang-kaya yan.
Chicken Joy.
Sino ba nagjigay na malaking rod? Ay, ano, si Master Jet?
Bakit ano?
Laki.
Medium heavy eh.
Eh, medyo heavy din sa akin eh. Itong... Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa Sea Line, dito sa Isayid. So, hintayin na po muna natin guys yung mga brothers natin. Kasi nga, babalik tayo ngayon ulit sa Inland Sea, okay, sa home court ng Inland Boys o yung mga taga-isda. Okay, so, magano na po kami, matawag ito, konting celebration kasi nga nanalo yung isang kapatid natin sa last fishing tournament ng PXAQ, 34th PXAQ fishing tournament sa Safniya Island. So naging first po doon si Brother Christopher. So konting salo-salo lang guys at saka banding-banding ng mga grupo. Okay? So samahan niyo naman kami ngayon guys kay sa isang fishing adventure naman po natin. Baka makachamba rin po tayo doon o ano. Basta abangan nyo lang guys. Okay? Ayan na yung mga tropa natin guys. Ayan na si Master Chris, the first runner-up. Oh, James the Guro! Alright.
Fishing is real!
Grabe na to guys. Pucha, ito talaga yung mga matindi ngayon ng mga ano.
Hello, Mr. Jetro!
Okay, ayan na si first runner-up.
Kasama yata si Ansor eh.
Si first runner-up. Okay. Oh my God, what a moves.
Sanggiling nga dyan.
What a moves, what a moves.
Yun.
Okay guys, pasensya na guys at madilim kasi brown out ngayon dito. Okay, papasok na kami guys sa kasama rin ngayon si Master Carino Brutal at saka si Tutubong. Tutubong. So ang driver po natin ngayon si Mr. Mahmoud at ang kanyang lovely Lovely wife, Madam Telma.
Kabiyak. Lovely wife. Madam Telma.
Mamaya ko na guys pakita yung mga mukha nila kasi madilim pa. Ha? Steady post na kayo guys. Okay? Biyahe muna kami.
Okay guys, andito na po tayo sa spot natin. Okay. Oh, grabe, ang dami namang tao ngayon guys. So, andito na yung mga tropa natin. Anas, Toto Arch, si Cody, Brad Alvin. Magandang gabi.
Yeah.
Yeah, magandang, what's up, what's up? Oh, what's up? Oh, Brad Franklin.
What's up, what's up, what's up? Good evening, good evening.
Oh, ba't mo pinatay yung ilaw? Hindi makita ko yung kaibigan ko. Okay. Bang! Shake on the house. What's up, what's up? What's up, what's up?
Happy people.
Happy people!
Uy!
Happy people! Yeah! Lagyan ng ilaw! <laughs>
Jettro TV,
Okay, okay.
Jettro TV.
Hindi, sa amin.
Ito, andito daw yung number wahid na marites ng ano ng isda group. Ayan na siya. Hindi po na. Oh.
Uy, asan ang ano?
Andun yung sa sasakyan na. Okay guys, so eto na. Naka-prepare na po yung mga pagkain natin. So, yan.
No.
Jettro TV, sakay na.
Oh, shucks.
Ewan ko.
So guys, ito pa lang yung pagmagtipon-tipon namin ngayon dito sa inland ng mga member ng mga Inland Boys is parang reunion na rin po namin guys.
Bawal ako niyan.
Yung kulang na po sa amin ngayon si ano, si Tornado.
Tornado. Tornado time.
Si Tornado. Oh, shucks. Kung saan ka man ngayon, Tornado, dyan ka lang muna. Okay? <laughs> Dyan ka lang muna.
Pwede.
Oh, grabe. Kain na kayo ng kain ah.
Hindi, wala naman tayo sa laot. Okay lang.
Kain.
Dito na tayo sa ilad.
Ang ano?
Gutom na eh. Wala pa.
When Baracoda?
Yan. Alright.
Saroy, unahin mo natin yung isda mo.
Ano pa niyo, sir? Pa?
Joseph.
Diyos, nakasama ka na ba before? Hindi pa?
Sa ano?
Dito?
Sa PXA.
Ah, sa PXA.
Opo.
Chris po si Chris.
Uy, grabe naman yan. Wow.
Sumisipol ko.
Ano pong menu natin ngayon dito mga chef? Ano pong menu natin?
Ano? Papaitan.
Papaitan.
Oh, yung tirahan niyo si Jettro, baka mamaya hindi na naman makakain yan. Magagalit na yan, tatampo yan.
Ay, puta.
Hindi nangangausap yan. Hindi nangangausap yan pag hindi nakakain eh. Nung nakaraan, nagsiya nagluto, hindi nakakain eh.
Ano yung niluto niya? Yung ano?
Oo, sarap lugaw na masarap eh.
Lugaw na masarap na wala siyang nakain.
Oo, wala nakain eh.
Hindi. House. Doon daw tayo, mag-ihaws ka pala.
<laughs> Okay guys, fish on na guys si Master Roy.
Grabe. Nagkakagata na, nagkakagata na.
Uy, tiisin ang lamig para sa vlog. <laughs> Tangina naman, buti naka-wedding ko to.
Malayo ng kanto.
Marites!
Ayan.
So good!
Mga marites, oh God!
Sugod mga Marites!
Sugod, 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 sugod. Ala.
Wag, dahan-dahan lang sa paglakad, Roy.
Ang layo.
Mariosep ka, parang ayaw mo ipakita sa amin eh.
Dahan-dahan lang sunod. Ang layo.
Ang lalim.
Wag na, dito na tayo ah.
Tara na, ibalik.
Oh.
<laughs> Mga marites.
Ayan na.
Sinabi sa kantin.
Ha? Dilapit sa kantel? Ano ba yan, pain, pre? Lapu-lapo.
Barakuda, barakuda.
Barakuda.
Maliwanag kasi buwan.
Ayan, maliwanag ang buwan.
Uy, ayan na. Fish on agad, fish on.
Mag-ano na tayo, magpabarakudo na tayo.
Barakuda. Ayan na.
Barakuda, barakuda.
Uy, ang laki.
Uy, may pangsigang na, pangsigang.
Yan, may pang-ihaw na ulit. Ihaw na ulit.
Uy.
Ayun.
Di na, okay na. Di na, baka tumama pa yun.
Good size lang, katamtaman.
Kilo.
Good size, good size.
Good size.
Good guys, ihaw.
Okay, unang huli guys.
Oh, ganda oh.
Dami.
Barakuda agad guys, oh.
Oh.
Ni hao ma.
Bring it on, bring it on.
Bring it on.
Fish on, fish on.
Buntot.
Okay.
Fish on.
Filter natin.
Dugo talaga ng barakuda.
Di ba lasa? Ayun, teka, teka. Okay. Sige.
May umikot na ba? May umikot na?
May malamang, may pumipeso na dun sa gilid.
May umikot na ba?
Yun.
Tanungin natin si Mayor.
Dala mo ba, James?
Sarap to, ano lang, parang Nagsasangalan na rin.
Yan na, tinitira niya na? Tinisin mo na na?
Laki naman katawan niya eh, kayang-kaya yan.
Wow.
Yan.
Chicken joy.
Sino ba nag-JK na malaking rod? Ayun, oh, si Master Jet. Ang laki.
Bakit ano?
Hindi, pang-casting ano to.
Medium heavy eh.
Eh, medyo maybe din sa akin eh.
Niya oh, ano lang oh.
Itong...
Bagong bili?
Di ah, yung napanalunan ko nung tournament yan ah.
Ah.
Ayun oh, nakalagay. Ah, yun yung pinunta natin, nag-inom tayo.
Dito? Testa?
Dito, sa isda.
Ah, galing kayo dito?
Ang ngayon mo pala gagamitin?
Oo, ngayon palang gagawin.
Ayaw pa, puro buti din niya na nga pala.
Natin. Dali.
Pwede ka lang sumakay ng
Sasakay ako bago guys.
Tapos ko lang yung
Wow, parang tosino.
Dito, meron na dun. Andito ba?
Grabe naman yun.
Buti nakasama to, isa. Ikaw, ko di.
Patay, guhin mo.
Hindi ka doon yung mag-ilaw.
Wow.
Nangihina na ako eh.
Ito magilid. Tumagilid lang gano'n, nakita ko yung guhit na puti.
Ano? Naka-frozen din to, ha?
Kinuha na madaling araw.
Naka-frozen din to?
Yung?
Ito?
Oo, na-frozen yan.
Ah, ito walang problema kung nakain ng frozen.
Ah, hindi. Nung umaga na yung akin.
Walang problema.
Pero mahina-hina yung ano mo. Wag ka na.
Ang problema kasi ito, yung galing ka sa may laot,
Umaga na yung akin.
Yung tumagal.
tumagal, bago i-frozen, wala na yun.
Tapos prinosen mo.
25 minutes, malambot na yan.
Talagang ano na yun. May tama talaga yun.
Pa, no? Oo.
Pero kung sa bagay, yung mga kakain yan, mas masama yung mga tama. <laughs>
Kung tiki-tiki ang banat mo dyan, wala.
Ang problema kasi, nung bata kasi, pinapainom ng tiki-tiki, ayaw. Tuba ang tinira.
Ano sa'yo, Ding? Ah, ganda sombrero mo, Japan ah.
Yung
Nagbakasyon eh.
Pakicheck yung lambot nung ano.
Oh, grabe naman yan. Ayos na yan. Napakuluan naman siguro yan eh, di ba?
Yung kwan dito, sina...
Oo, ayos na yan.
Ayaw. Tawag dito. Reset.
Sabi ng tamang Taga Cagayan.
Lambot niya. Yan. Kung lumambot na. Hindi, malambot po yan. Itong ano. Yan.
Ah, may na? Nahawakan na.
Yan, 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 yan.
At tira, barni!
Hmm?
Oh.
Ayos na?
Hmm?
Malambot?
Hmm?
O, sige.
Pag inom pa, musi lang.
Fire.
Wala pang alcohol.
Lipat na kabila.
Lipat natin sa kabila.
Musi, mamaya magawati kami, nag-ihi, nag-ihi.
Hindi mo nalilipat?
Animal na musi na.
Lilipat po sa kabila.
Oo, para madagdag yung sabaw. Nasaan yung isa?
Labas ng barak namin, tatlo lang kami nag-iinuman eh.
Ito, ito. Eh, ano mo?
Suka.
Ay, sarap uy. Sus, champion.
Sabay, kinilaw ni Bay Carino.
Minute, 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 minute.
Gabi na.
Ha?
<laughs> Yung singaw eh.
May ingon na taga Sigma ayaw magkilaw gabi na.
Sabi siya?
Sus, grabe, punong-puno.
Oh.
Tubig po, tubig.
Message?
Ni Jin.
Tubig, tubig.
Ah, meron po.
<laughs> James, ang sinasabi.
5 litrong tubig.
Pasindi na lang po. Kuya.
Ah.
May tubig pa ba?
Ayan.
Ah.
Lighter, lighter, please.
Hindi, kung hindi siya mapait, mayroon mang grados. Dagat, mapait ang grados eh.
Talaga naman talaga.
Tulog ka na nga, matulog ka na.
Ha? Okay na, okay, okay.
Uy, sindihan nyo to. Nasindi na ba?
Wala pa.
Sandali, boss! Ah, boss, ah, sandali, boss, ah.
Minute eh.
Okay na. Okay na.
Hindi nagkukuya sa'yo?
Ay, nagkukuya sa akin ang hayop eh.
Pinapabata ka tayo mo.
Magmano ka? Walang paggalang.
Gusto mo, Manong.
Ang pangit nga naman daw.
Manong Jetro.
Mas matanda pa ko kay Roy.
Oh, hindi.
Oo. Pero,
Kuya Roy!
Oh, hindi, sige.
Kuya Roy!
Oh. Tatawagin, simula ngayon, tawagin kita Manong Jetro.
oh, pangit, pangit nga naman.
Manong. Manong Jetro, ha?
Baba, baba.
Baba, baba. <laughs> Baba daw.
Win, baba.
Guys, nagkakagulo na guys. Nagkakagulo na sila. Yan.
Nagkagulo na si Kisay.
Kusama so!
Mga anak. Yan, no?
Grabe, parang tinira ng hinaw.
Sigurado ako nito mamaya.
Guys, ang sarap ng kanin. Oh, rice flavor.
Dito na ako tatambay.
Sarap ng chicken, no? Oh, lala.
Mapait talaga eh.
Sarap ng papaitan guys ni Brad Alvin Kapsat. Suwabe. Tamang-tama yung timpla. Yung asim at saka pait.
Ay, wa!
Gilaba na!
Aba! Aba!
Lakas!
Oh, bagag.
Barakuda, barakuda. May pitik eh.
Kapsat!
Barakuda.
Mang Marites tayo dun guys. Mang Marites tayo dun guys. Kapsat! Brad Alvin Kapsat. Baka batfish yan Brad. Makaanda ka Brad. Brad, wag kang mano ha. Hilawan niyo pre yung ano pre, yung inang kantel. Hindi makita. Kalma.
Ayan na. Ano? Ha?
Barkuda yata.
Ha?
Ano ba to?
Ah, barakuda din.
Barakuda, barakuda.
Barakuda din.
Dito na lang, dito na.
Kanan, kanan.
Oh, yaw, yaw.
Kanan, kanan.
Ah, grabe naman.
Tawid ba? Tawid ba yan? Okay na.
Panalo na. One.
Report mo, sabi ko uli.
Okay guys, grabe. Ang laki ng kanduli ni Brad Alvin sa... Eh? Hindi. Uy! Ang laki pala, Brad. Pwede mo matrip report, Brad.
Triple four?
Napakalaki, Brad eh.
Paano gagawin?
Okay.
Certificate niya.
Mag-trip report muna tayo, guys. Oh, grabe. Laki talaga. Oh, laki. Buntis pa ata yan, oh.
Sige, iangat mo yung ano, Brad. Yung, yan, sige.
Grabe, panalo to.
Yung tackle box.
Ano yung pinakamalaki ngayon now? May apat?
3.2.
Eh, mga higit na to, oh.
Sige, tingnan natin.
Higit. Malapit-lapit apat to. Pang number 1 naman si Brad Alvin to. <laughs> Ay.
Kulit.
Ayaw.
Ayaw?
Ayaw eh.
Siya, sandali.
Meron sa akin no, kaya nakakahiya kasi natutulog na yung mag-asawa doon.
Pindutin mo yung video.
Timestamp to.
Ayaw?
Yan muna yung battery niya.
0, 0.
Oh, 0, 0.
Okay.
Yan, sige.
Catfish. Saan bang hook nito?
Dito lang sa may yan.
Dito?
Oo.
Yan.
Yan.
Bitawan mo na yan. Ano yan?
Okay.
Ay, hindi pala.
2 kilo lang mahigit.
2 points. Ay, ayos na rin yan.
Hindi pa ito.
2.6 oh. 2.625.
2.625.
Oh, ayan.
2.625.
Okay, picture.
Okay na yan. Picture lang, picture.
2.625. Guys, time check po natin is 1:20 na ng umaga. Tapos bigla pang lumamig ulit. Ako po. So yung mga iba, yung mga tropa sila ni Chris ni Karinyo, naiwan pa doon nagwe-wedding. So yung mga ibang tropa andito na. Ayan. Yung mga iba nagpapahinga pa. Tulog. Ayan. Grabe. Si Mayor namin, no? Grabe. Uniform pa talaga. Yung color ng tent niya is blue. Pati siya blue. <laughs> Grabe naman yan.
Muna tayo.
<laughs> Hey guys, good morning, good morning. Grabe, sobrang lamig ngayon guys. Grabe, ang lamig. So, mag-set up lang po tayo guys ng pang-jigging natin. Okay. Lamig. Yan. Ito yung mga tropa. Sakit sa batok yung ano ba, oh. Batok lamig. Yan. Kay, napakaganda dito guys. Kalmadong kalmado.
Wag. Paano nagkasabit yan?
Kape-kape mo tayo. Oh, si Master James the Guru.
Yun, good morning, good morning, good morning!
Good morning, good morning. Yes. Ito yung gusto ko talaga kay Master James. Napaka jolly talaga ng tropa natin na to.
Pre, kailangan simulan ng happy ang morning.
Okay, yan. Yung umaga. Good morning, happy people!
Nag-fishing ba kayo? Mas masarap yung halaan. Andyan, no? Yung mga banak.
Ewan ko lang kung makahuli tayo. May nag...
May syokoy.
Ay, nakatikim na sa kuha ni James eh. Kaya ganun eh.
Wala na, paano kayo makakahuli niya? May dalawang unggoy, oh.
Malamig to classmate, no? Ilalim mo?
Mataasa kayo dyan sa mga hook, ha? Ay, matamaan kayo ng hook, ha? Dahan-dahan.
Ayan, ito yung spotter.
Oo, ang spotter.
Ayan yung heater. Ayan, slow. Ang dami, oh. Oh, grabe. Parang Bengali moves yun, ah. <laughs> Bengali moves!
Sus, huwag mo sanang tanggalin yung ano?
Yung pain.
Yung pain. Hindi ko tanggal pain. Walang pain. Ano pa? Ba't may linya?
Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So yung mga ibang tropa natin, magpapaiwan pa sila dito kasi nga Friday. So wala mga pasok. Eh ako may pasok pa mamaya. So buti sabay tayo uwi kay Mahmud. Okay, so I hope nag-enjoy po kayo guys sa video natin para sa araw na to. Kahit hindi man tayo nakachamba, at least nakarami tayo ng halaan. <laughs> Halaan yung nadali natin kaninang madaling araw. Wala talaga. So at least paano sila ni si Chris nakakuha ng tangigi, si Bong tangigi din, si Kabsat kanina yun.
At saka yung mga iba, sila ni Harinyo naka ano rin, naka sherry. At may ano rin sila. So at least may pangsigang sila mamaya dito. Hapon pa may mauwi sila siguro. Okay? So kita-kits lang tayo guys sa ating mga video. Okay? Don't forget to spread love and always be happy. Bye.